Ah,
Maayong hapon guys. Maglakaw-lakaw mi karon kay tugnaw kaayo, painit sa kuan ba. Mga tudlo. <laughs> Naa sa mga kauban si Tyros. Mangita mig trabaho ron, may kwarta. <laughs>
ito yung mga kasama ko, mga guwapings, oh.
Mangita ma, mangita <laughs> trabaho.
Maghanap kami ng one sideline muna kasi tambay kami kahit, kahit five euro lang per hour.
Daghan kayo na diri ang sentro sa mga kuan. Baligyaan nila oh. Naay mga pamaliton diri ta mapalit.
May may kuan ba?
Oh. Nay kuan no, kung gusto mo muli na kuan.
Mindanao.
<laughs> Ano? Mga baligyaan na cellphone ukay ukay na gyapon di ukay ukay diri oh. Mm. Mga ukay ukay. Lain diri ang mga tindero, mga kuan. Mga Bangla, India, Chinese. Sila may nagkuan sa mga
ওই দুলার, তুমি কেমন আছো দাদু?
hmm.
দাদু কেমন আছো তুমি?
Ito, tignan niyo dito sa Greece, oh. Ang daming orange.
Hmm. Mo nakanindot diri oh, kay daghan kayo og orange makita nimo. Naro sa daplin-daplin ng mga orange oh. Grabe oh. Libre ra manguha ang problema, aslom kayo. <laughs> Marag marag suba ba pangsagol sa kilaw. <laughs> Mga siguro ang walay ning ano no, walay mo kaon no. Di sila ganahan. Aslom man kayo.
Yung kayo.
Daghan ra kay bunga. Ito mga mapilian ani. Silpunan din diri oh. Mga silpunan. Ah. Nasa ilalom nila mga wire ba?
Ha?
Sa ilalom ang mga wire nila no?
Oh, wiring sila man eh.
Underground na wire diri.
Underground no?
Oo, oh, kay wala may wiring sa taas. Sila murag Saudi man eh.
Oo no. Nindot eh no?
Sa ilalom ang kwan.
Morning lang daghana kayo mga ko.
ও আপা আছে না খালেদ।
Mga baligyaan. Sentro na ni sa Athens. Adto mi unya sa kuan nila, fountain. Nindot daw kay didto. Mga mao ra ni og Baclaran sa to, mga cellphone. Mga cellphone. Western Union padala. Ah, mga kuan.
Ay, mga bangla oh.
Oh. Mga bangla lagi ang namaligya diri sa mga kuan, mga sanina. Sanina, mga cellphonean. Bangla. Sapatos oh. Tag twenty-five euro, mga nindot nga sapatos ba? twenty-five euro.
Tama.
Nandito sulod yun, no?
Ito sapi.
Lagi, ano sa hapi? Ay, hana. Mo na ilang kuan diri, Baclaran diri sa Athens.
Dito.
Diri tagi. Oh. Laag mi kay wa may lingaw sa kwarto. Uh, sige ra may katulog, way trabaho. Laag-laag kami. Ayay, di na ta pwede katabok. Pula na. Nay, daghang baligyaan di ana di gyapon no. Embassy din niya. Japan din yung embassy ba yun?
Tama.
No? Na may flag sa Japan o Greece. Mo na na ilang pinakasentro diri sa kuan. Athens o to dadto. Ta. Pula pa man.
Oh, bilis eh.
Sa bagay wa may sakyanan. Na may pulis oh. Gwapa ra yung pulis oh. Pwede niya himong artista. Mga pulis no. Oh, daghan mga baligya no.
Apang yung mga pulis.
Wala yung mga pusil nilang gusto diri, no?
Wala. Batuta ra nila ha. Mga mga may pangsikyo kay na may pusil.
Ingaro mi nang lakaw kay mo ni tinggawas sa mga Griego. Hapon kay nagbuntag bugnaw man kayo. Yeah, Capital Exchange. Mo na yung pinakasentro sa Athens. Dire. Gamay ra kay ning Athens nga syudad eh. Uh,
Kana ba? Ang aga na ang lugar ito.
kuha na man ang Acropolis.
O kana ba?
Oh. Layo ra na diri ba eh? Akong gilantaw sa Google ba? Google Maps. Layo ra. Karaan na building. No, mo na yung pinakasentro sa Athens. Gamay ra yung Greece Athens. Athens is old eh. Gamay ra kay ning Athens nga kuan. Diri nindot mo picture oh. No. Kay nay kuan ba? Kaning nay Hu Hundo Center.
Atin Greece.
Picture kay diri gapon.
Ha? Nay kuan no, fountain. Gamay ra kay ilang kuan. Oh. Mo ni pinakasentro gyud. Sa
Picture daw pre.
Oh.
Naka, lagi yung kwan, kano?